So yun mga kabiker, welcome ulit dito sa ating channel. So mahaba-haba yung ating bakasyon. Ang ngayon naman ang ibabahagi ko sa inyo, conversion to, no? Conversion ng C D I. Ng Suzuki to Honda. Yung C D I ng Suzuki, i-convert natin sa C D I ng Honda. So kung mapapansin nyo, may motor dyan. Yan yung tutorial natin. So mag-start na tayo mga kabiker. So ito nga yung motor na yung tutorial natin, no? Suzuki Raider J one ten, no? one ten c c. Problema nito mga kabiker, uh, iniwan sa akin, wala siyang kuryente. Parang nagdalawang option yung may-ari. Uh, mo nga kung C D I nga yung uh, problema nito. Ayun, na-check ko naman siya. At oh, wala siyang spark. So iniwan naman sa akin ng tropa dito para ipagawa. Baka meron daw akong C D I o pwedeng gawin para uh, mapaandar, no? Kasi yung mga ganitong stock mahal din, no? So ang gagawin natin mga kabiker, uh, i-convert natin tong C D I. Ang gagamitin natin, C D I ng Honda. So kakalasin na natin. Kinabit ko lang para makita nyo na busted na to, no? Busted na. So kailangan natin, ayan. So ayan. Ang gagamitin nating C D I ngayon, yung pang Honda, no? Ayan, ito yung Honda na pang R S. Honda R S. Yung pang one two five, tapos ito naman C D I na C D I nitong Suzuki one ten, no? So ito ang lalagay natin. So ang gagawin natin, syempre, din yung mga function din ng wiring mga to, no? So kung mapapansin nyo dito sa wire niya, yan. So itong white with with stripe blue, ano, ito yung papuntang ignition coil. Ignition feed yan. And then, itong black white, ito yung ground niya, itong black white. And then, itong blue with light green, kung mapapansin nyo, light green siya. Ground ng pulser yan. So, ito yung pulser, itong green white. Ayan o, kung mapapansin nyo, magkatabi sila. No? Magkatabi sila. And then yung orange, ito, oil feed ng battery. Ibig sabihin, sa accessories, no? Ayan. So, five pins siya. Coil feed, ignition coil, ground, ground ng pulser, and then pulser. Ayan. So, alam na natin yung connection. Ngayon, babalatan natin tong wire para May kabit natin yung C D I kasi hindi sila parehas ng connector nung Honda. So magkaiba sila. So babalatan na lang muna natin, hindi natin siya puputulin para hindi sayang, no? So balatan muna natin. Ayan mga kabiker, binalatan ko na dito sa part na to. No, mas maganda rito, binalatan natin, pwede pa nating i-tape. Parang original pa siya, tignan. Pero nasobran ko sa balat, naputol ko, no? Ayan na. So, ang gagawin natin, conversion na. Kunin natin yung Honda. Ito. And then, ito yung connector niya mga kabiker, no? four pins din. Ayan. Battery operated din. So, suksok natin. Ayan.
A few moments later.
So, ayan mga kabiker, at medyo nilalakasan natin kasi merong sounds na maingay, no? Baka i-copyright tayo ng YouTube. So, hindi natin background yun. Uh, pinangungunahan ko na yung YouTube. Kanina naipaliwanag ko na yung kulay nito mga kabiker. Naipaliwanag ko na kung saan dyan yung pulser, ground, positive supply, at saka yung ignition coil. And then ito yung ground ng pulser natin. Actually, five pins siya, pero gagawin na nating four pins yan. Kasi nga four pins yung ikakabit natin. So, marami na sa atin ang nakakaalam ng wiring diagram nitong C D I. Itong yellow, kung dito sa part na to sa kanan, sa taas, papuntang ignition coil. Ito sa taas naman, papuntang pulser. And then ito, papuntang uh, positive, no? Ito yung supply ng positive. And then ito yung sa ground. Yan, saktong-sakto sa ground siya. So, unahin natin yung ground. Saan ba yung ground dito? Ang ground ng Suzuki is black, white. Yan. Kung sa Honda yan, kill switch yan. Pero, ito yung ground ng Suzuki. And then, susunod, itong ignition coil. Ito. So, ang ikakabit natin dyan, itong kulay white na may stripe na blue. Yan ang ignition coil ng Suzuki. Ayan, meron tayong sounds. Sana hindi tayo maka-copyright, no? Ayan. Then, sunod natin tong pulser. Ano nga bang tong pulser ng Honda, ikakabit natin sa pulser ng Suzuki. Anong kulay ba yung pulser ng Suzuki? Itong kulay green na merong stripe na white. Ayan. Tandaan po natin mga kabiker. Ayan.
So, nakabitan na yung tatlo. Bali, itong orange na lang, no? So, dito yung accessories wire. Kunin natin yung wire. Kabitan natin itong pang battery. So, ikakabit na natin ito sa may accessories wire. So, para madali mga kabiker, lumalakas yung sounds. Uh, ikabit na lang natin sa battery to. Ha? Ilagay natin sa battery, sa positive. So, kabit ko na rito. Yan, dadaanan natin mamaya yan pag umikot tayo, no? Pag tumayo na tayo. And then, etong natitira nung kaputol nito, yung ground ng pulser, lagyan natin ng wire. Kasi, i-connecta rin natin sa wire yan. Sa negative na wire. Ayan. Yan na natin ng, nadikit na natin ito. At saka yung ground sa C D I. Ngayon, magkonekta tayo ng ground sa metal part, no? Palitan natin tong yellow para mas maganda. Itong kabit natin. Ayan, hindi tayo makaiwas sa sounds ngayon. Pero hindi natin background dyan, ha? Ayan. Kakabitan natin ngayon yung at ilalagay natin sa body ground. Huwag niyong kakalimutan na lagyan ng ganito. Pag nakabit nyo na yung ground ng pulser sa ground, magkabit kayo ng wire na papunta naman ng metal part. Bali, pinaka-ground naman nun nung kinabit natin na wire dito. So, yan. Okay na. Padyakan na natin yung kick. Kung tignan natin kung may spark na yung spark plug natin. At kung may spark na yung spark plug natin, gumana na to. So, ikot tayo.
So, ayan. Tulad ng sinabi ko kanina, iikutan natin. Ikinabit natin sa positive. So, dito na lang para mas maganda. Ayan, nakadikit na yan, no? Pansamantala, nakadikit na. Pansamantala, nakadikit na yung wire sa positive. And then, check natin dito sa spark plug kung merong spark. So, kikik ko rito. Ayan. Kitang-kita sa, kitang-kita na natin na mayroon ng spark. Ayan, yung spark na yon, kitang-kita nyo, ilipat natin. Meron na siya. So, ayan. So, kabit natin kung aandar nga ba siya. Try natin, ha. Kabit natin. So, mga kabiker, uh, pinahawak ko na yung camera natin. Yan, sinuksok ko na, no? Start natin ngayon. Yan, mga kabiker, umandar na siya. Okay na yung C D I niya. Gumana siya. So, patayin na natin. Ayan. So, okay na. Balik na tayo doon. So, gumana na siya mga kabiker. Ayan yung wirings niya, oh. Ito yung ground. Pinagsama ko na yung ground saka yung ground ng pulser. At mininsanan ko sila sa metal part. Naglagay ako ng isang wire at kinabit ko rito sa metal part. Kabiker, pwede ba sa four pins naman yan na panglipan? So, i-try natin mga kabiker. Ha? Ayan. Tanggal na, no? Natanggal na sa ignition coil natin. Kabit natin. Ayan. So, katulad ng sinabi ko, hindi ko sound yan, no? So, yan mga kabiker, pares sila ng four pins. Ayan. Pero, magkaiba sila ng pwesto ng ground tsaka positive niyan. So, hindi basta-basta natin ikakabit to. Kasi ito, nung kinabit natin, dito yung positive niya. No? Dito. Ngayon, ang pagkakabit naman natin pag four pins, kabit natin ganyan, pagpapalitin natin tong ground at saka positive. No? Kasi ito yung papuntang battery. Ito naman yung magiging ground ngayon. Ayan. Kakabit natin sa ground dyan.
Ayan. Ito yung ground ngayon. Ito naman yung positive. Dito naman natin ikabit yung positive. Kasi nga four pins na na lipan. Ngayon, dudugtungan naman natin ngayon yan. Ito yung ground. Ididikit natin yung ground kanina. So, ayan. Check natin ngayon kung gagana naman tong four pins. So, ikot tayo ulit mga kabiker. At papaandarin natin ulit. Kaso parang wala nang gasolina, no? Yan mga kabiker. Maandar na siya. Pwedeng pwede siya. Okay siya. Ganun lang ang wirings niya. So, balik na tayo para makapag-shoutout tayo. Patayin muna natin. Ayan. Shoutout kay Danny Gibb Antiporta. Shoutout din kay Francis De La Peña. Shoutout kay Bonifacio Taiza. Shoutout din kay John Louis Tabong. And then panguli, shoutout kay John Chrisley Jevente. So yun lang mga kabiker. Kung bago lang kayo sa aking channel, marami po tayong tutorial sa ating channel. Search nyo lamang po Chris Custom Cycle. And then, huwag nyo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then, click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. So muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.